Doon ka nga, kanina ka pa, wag mong turuan. Doon ka.
Sa akin yan eh.
Doon ka!
Pinagbigyan ko kayo dyan dun eh, di ba? Di ba doon nakapwesto yan dati? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula nyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
May bisikleta. Eh, dami niya, no? Lahat dyan.
Wala tayong paglalagyan, kuya. Nasa labas na nga yung tapusin.
Ito, wala pang gulong, oh. Tapan nyo.
Oo,
Bakit nandyan?
Eh, kwan ko sir sa amin na sir. Bibigyan ko sir.
Ay, kumain kay chairman eh. Nakamba lang, oh. Tignan mo.
O sige na sir, kausap ko na sir. Sir.
Hindi, kunin mo.
Huwag na ba sir? May...
Tignan mo ginagawa nyo. Tignan mo.
Okay.
Yo, sabi ko to, sabi ko. Ano ito?
Sa ano sir?
Di ba pinagbigyan na kita dyan? Nandun yan eh.
Sir, sir, sir.
Di ba? Pinagbigyan ko kayo dyan dun eh, di ba? Di ba doon nakapwesto yan dati?
Sir, maawa ka naman sir, huwag naman sakay.
Lumayaan ko. Lumayaan ko. Lumayaan na dito. Eh, hindi yan, hindi yan, yun, yun, yun. Yung nandun, yung nandun. Alisin lahat yun.
O, alisin lang.
Kukunin ko lahat yan. Kunin mo na yun, yung nandun.
Eh, wag na sir.
Sige na nga, kunin mo na nga. Tanggalin mo na. Tanggalin nyo na yung mga nandyan.
Sir, wag na sir. Tatanggalin namin sir.
Kukunin ko lahat yan. Ayaw mo patanggalin. Kunin mo yung nandyan. Yan, wala, hindi mo maano yan. Wala.
Tanggalin niyo yung inyo.
Yung walang driver, eh, hilahin. Walang ano, walang. Yun. Sira pala lahat yan eh. Tapan nyo lahat. Sige. Kunin nyo na yan dito. Yung may makukuha nyo, kunin nyo. Sige na. Kunin nyo na.
Tanggalin niyo mo. Saan dadalhin sir yan?
Ito mo ilagay yan, oh.
Oo, teka.
Ito mo na ilagay. Yan. Ito niya, ito pa. Hey!
<laughs> Kaya, kaya, kaya. <laughs> Kaya.
Kaya natin yan.
Kaya natin yan.
Alalayan mo dyan. Oo, dali, may motor, may motor. Kanino ba to? Kanino ba to? Nakaharang eh. Sapa na, sapa mo na.
Yun, ang galing. Sakto. Approve.
Tali, tali.
Doon ka nga, kanina ka pa, wag mong turuan. Doon ka.
Sa akin yan eh.
Doon ka, doon ka. Doon ka.
Sabi ko lang ibalik yan eh.
Doon ka na, doon ka na. Kanina ka pa eh. Doon ka na. Doon ka lalo kung di mabibigay ito.
Salamat, Ronjoy, baka makakuha yan.
Uy.
Pitin nyo, pitin nyo. Adjust mo pa.
Bye! Bye, may sinasabi kaibigan mo, bye, oh.
Abate pa yung sa dyan, malaki.
Sino? Oo.
Dati yan nandun. Tinanggal ko, nilagay naman dito.
Hindi, iba sinasabi niya kanina. Okay, kunin mo na yung tali, lagay mo na rito.
Ano yun? Bakit hindi nyo ba, ano yan? Ba't ang dami?
Sira nga, sir.
Lahat, sira yan. Ibenta nyo na yan. Ibenta nyo na. Dati nandun yan. Dami yan doon, di ba? Okay, nilagay nyo naman dyan. Okay, tatanggalin nyo yan dyan. Tanggalin nyo lahat yan. Kukunin ko lahat yan.
Ah, ginawa na palang tambak. Sira ba ito, Nay? Sira lahat? Gagawin?
Gagawin pa po, sir.
Ah, gagawin.
Pinapagawa.
Eh, hindi sa inyo. Sa inyo. Ah, tapos gagawin lahat. Ah.
Pinapakuan lang namin, sir. Kaya,
Ah, kaya pala iisa tatak. Ah, okay.
kasi mga driver, di marunong magbigay ng boundary. <laughs> Tapos sisirain lang.
Hindi na talaga, pagka-driver, hindi talaga mag-aalaga yung pagka hindi ka nila. <laughs>
Pagawa kami ng pagawa, <laughs> tapos ganyan.
Dami.
Pati ito ha.
Hindi makalabas, sir, eh.
Tanggalin nyo lahat yan.
Hindi makalabas.
Tanggalin nyo lahat.
Awin, sir.
Okay, pagbibigyan ko kayo.
Dami.
Awin, sir. Salamat, sir, ah.
Pero may nakakuhang isa, no?
Oo, para madala.
Ayun yan.
Para madala.
Mga gagawin pala yan eh.
Ito yung pangalan dito, sir.
Okay ka na.
Ate! Kasi, ang totoo lang ha.
Lagi kayo, pare. Lagi kayo, lagi kayo.
Nakakuha kayo.
Wala ako. Hindi ako kumuha. Ako ba kumuha?
Alam mo yan.
Ako ba kumuha?
Alam mo yan.
Hindi ako kumuha.
Nakagilid na po yan eh.
Ang nakigilid nasa gitna, oh. Gusto mo makita yung video?
Wala na malaki yung tedya dyan, hindi nyo kinuha
Ayan na, oh, tinanggal ko.
Nakaraan kayo.
Uy, sira na e-bike ko! Sira na e-bike ko!
Kaya masaya
Lapag nyo, lapag nyo! Magnanakaw! Lapag nyo! Uy, init na init kayo sa amin! Lapag nyo!
Eh, pulis.
Lapag nyo!
Eh, pulis.
Pwede!
Ang dami po nalalagpasan, oh! Sa amin po lang kinukuha! Ang dami pong nilalagpasan! Ano ba? Sinisira nyo na e-bike ko eh!
Nakagilid lang yan, nakagilid lang.
Nasisira na po yung e-bike ko! Ang dami po nalalagpasan!
Kaya nga eh. Sa ospital.
Nakikiusap po ako!
Lagi na lang yan eh.
Oo, abante ko na po!
Sirain nyo.
Iabante ko na po!
Sige, viral tayo. Lagi naman tayo viral eh. Lagi ka lang natutok sa amin.
Sige.
Kawawa naman yung e-bike ko, hindi! Ang dami po nalagpasan! Sa amin lang ang pinag-iinitan!
Ang dami nalagpasan.
Ayun po!
Araw-araw kayo rito.
Ang dami pa po dito!
Ay no, may e-bike ko.
Ganyan!
Ay no!
Ang ganyan!
Hindi! Hindi, sa amin, di ba kukuha yan? Nakaraan na kukuha yan. Ay, hindi! Nabasa pa nila yung salamin. Nakaraan taon. Ako po pa si Mayor. Siya rin nakakuha noon.
Ali, pati ulo mo eh.
Opo, sila rin po namin nakuha.
Hindi!
Hindi po namin!
Matigas ulo nyo.
Hindi po
Ayaw nyo sumaway dito.
Nakagilid lang. Ayun o, ayun o. Ayun o, kunin mo ngayon. Ayun o.
Ito kukunin ko.
Oh, siyempre. Nakatugo na kayo eh. Eh, God, ayun o.
Ginagamitan po kami ng pwersa!
Guy!
Hoy, may ka rin.
Yan mo.
Hindi pwede!
Sirain ko to.
Wala na nga eh.
Sirain ko to.
Hindi na.
Ay!
Uy, sila po kausapin.
Bakit sinasaktan sinisira mo e-bike ko?
Eh, tali nyo na to para pag ano.
Sumira sa ibig.
Tali nyo na yung dulo, tali nyo na yung dulo.
Hindi, ako bahala.
Tali mo.
Hindi ako mangyayari.
Tali mo.
Hindi po, hindi po, hindi po. Ang akin lang. Matagal na po yun. Nakagilid naman po eh.
Sinabi ko sa inyo, wag dito. Wag dito! Wag dito! Ilang beses sinabi sa'yo, wag dito.
Nakagilid yan.
Ano nakagilid? Nasa ka ba?
Sa taas.
O, nasa taas.
Oo nga, ako lang.
Dito. Di ba?
Kuha damit, kuha damit.
Tali mo!
Uy, hindi! Hindi po pwede!
Sa barangay na lang.
Tulungan niyo kami!
Tali namin to ah! Ba't pinakikalaman mo?
Na kayo!
Ha? Tali namin to!
Pare! Pare!
Ikaw na eh!
Doon!
Oo, sa barangay na lang!
Barangay, marunong ka pa sa amin! Bakit naman yung TV pa na? Pare mo to?
O ito sa inyo to? Ano po?
Tama na yan! Tama to!
Sa kawan natin ah, i-vlog ka!
Oo, high blood!
O hindi oh!
Sinira! Sinira yung e-bike ko! Sinira yung e-bike ko!
Maligal na magnanakaw!
Uy!
Ang dami niyo nilagpasan, oh!
Ang dami niyo nilagpasan! Yun ang unahin niyo!
Araw-araw.
Yun ang unahin niyo!
Dito, tali mo na.
Hindi! Umalis kayo! Huwag niyo umpisahan! Videoan mo!
Doon, doon.
Huwag ka na mag-cellphone. Shh, ay, huwag ka umiyak! Huwag ka umiyak! Huwag ka umiyak!
Maligal na magnanakaw!
Oo, kahit ba lagi? Kahit ang sigaw, lagi sinasabi mo lagi.
Eh, araw-araw kayo rito eh, di ba?
Hindi lang kami, ah! Hindi lang kami! Ang dami doon! Hindi lang kami!
Araw ko kayo nakikita rito.
Oo, pero hindi lang kami!
Bakit ba lagi mo pinipilit araw-araw na?
Pero hindi lang kami!
Pare, ayaw mo, ayaw.
Pero hindi lang kami!
Manisira to.
Wala na,
Hindi lang kami!
Masisira to.
Hindi lang kami!
Tatakbo ka sa barangay!
Alam niyo yan, hindi lang kami!
Tumakbo ka!
Alam niyo yan, hindi lang kami!
Tumakbo ka sa barangay!
Dito, hindi lang kami!
Sabi mo.
Tingnan mo, tingnan mo, eh,
Yeah, mo. Hindi nila maano yan.